Hi! Ako ulit si Kim. At may nakita nga tayo sa TikTok University na mukhang masarap at ito, ginaya ko nga.
Ito nga ang mashed potato fries.
O, di ba nakakaengganyo ang pagka-crispy?
So ito, kumuha nga ako ng dalawang big potato at hiniwa-hiwa ko to ng maliliit.
At pagkatapos, binoil ko na nga ito at hinintay ko lang na lumambot ang mga patatas. Uy! At dahil wala tayong shredded cheese, ito na lang, hiniwa-hiwa ko tong nakita kong cheese sa ref. Pwede na to. Hinaluan ko na lang din ng parmesan cheese. Habang hinihintay natin ito, lumambot nga ang ating mga patatas. Uy! At ito nga, malambot na siya. Kaya ito, minamash na natin siya ngayon. Medyo parang kulang pa sa pagka-boil ang ating patatas. Pero pwede na. I-mash nyo na lang ng todo. Ayan, sige.
Sige lang, panggigilan mo lang.
At ayan na nga, minash ko na with tornado pa. Dahil wala nga tayong shredded cheese, ay ito na lang ang ating ginamit. Ayan, todo halo lang para magsama-sama lahat ng ating ingredients. Mm, sige, itodo mo te. Mm, mm, mm. Buisit ka. Mm, mm, sige. Yung durog na durog. Mm, yung patatas ang durog. So, ayan, at lagyan na natin ng parmesan cheese. Ayan. Taktak nyo lahat. Itaktak nyo pa. Ayan, lagyan ko na rin ng salt. Ayan, sana hindi maalat. Tapos, konting cornstarch para magdikit-dikit silang lahat. Magdikit-dikit na silang lahat. Ay, puro kabaliwan. Ayan na po. Pagyari nyo mapagsama-sama lahat, ilagay nyo lang sa isang ziploc. At sabi nga sa TikTok ay, ayan, hindi ko makita yung rolling pin. Ayan, di ba? Binuksan ko lahat ng cabinet. Hindi ko pa rin makita kasi hindi ko po ito bahay. Mahirap talaga pag nakikigamit ka ng kusina. O sige, hanapin mo saan? Saan? Ayun, at nakita na nga. Nakita na nga ang rolling pin. Ayan. Kailangan maganda ang pagkakaplat nyo sa ziploc para mamaya pagka hiniwa nyo ay magandang maganda rin. So after nyan, ayan, sige, i-roll mo pa. Mm, ayan, flat na flat na siya, o diba? Ayan, dalawa yung nagawa natin sa dalawang potato. And then, uh, hintayin natin to for thirty minutes. Ilalagay natin siya sa freezer para tumigas siya. Para pagka pinray natin ay maganda mamaya. O, kape ka muna, te. Ayan, hintayin natin yung thirty minutes. Sakto to, pagdating ng pamangkin ko galing school, meron na siyang merienda. So, ito na nga, madaling-madali lang. Ika-cut nyo lang siya para maging parang french fries siya. So, ito na nga, i-fry na natin to. Pina-fry ko na siya at luto na. Crispy crispy. Crispy crispy at napakadali naman pala talagang gawin nito. At napakasarap pa, in fairness. Iba na rin talaga ang mga D I Y ngayon. In fairness din naman talaga, marami ka matututunan sa TikTok University.
Yun.
So, para sa ating sauce, kumuha lang ako ng sriracha at saka ketchup. Pinaghalo ko lang siya. Ako ulit si Kim. Bye!